Bawal nga inumin yan nang wala pang laman yung tiyan.
Okay na to, me. Ate, may Tara. Eh?
Oh.
Walang balunay.
Chicken pa rin. Ay, ano to? Bakit yan?
Akin yata ito ah.
Baka may... May kalamansi ka pala dyan.
Si Mami. Hello? Kaway naman dyan. Oh.
Gawin ka bawal, Fred.
Fed. Uy! Baka maano ko.
Diba? Walang tapon. Nakakatakot yung gano'n.
<laughs> May hindi kita, may.
Si Mangot si...
Akin to?
Uy! Kay da mami yan!
Hindi nalulungkot.
May hindi ka kita. Kita ko.
Nalulungkot daw kasi yung mami niya.
Baka madampi yung ano. Hindi mo, hindi naman kita eh. Ay, ayoko ng ganyan. Relax lang, Fed.
Hindi ako kasya dyan eh.
Dito ko. Hindi na ito, Fed. Na, na, na.
Chicken breast na. Grabe. Lakas sa ano na ito.
Okay.
Diba?
Lamig. Mas may laing tayo. Sarap ng laing nila, guys.
Ay, ayan na naman, Dado. Ano naman, oh. Ayun na, Daddy, oh.
Hello?
Mamaya, pahinga ka muna, busog ka pa.
Hoy, mamaya na. Pagka ganyan ka.
Left yan eh, tapos ano,
Okay, guys.
Ito naman si boss.
Oh, yan. Right, le, right tayo, right, right. Cambio, cambio. Okay na, left.
Ayun o.
Okay.
Sumusunod sila.
Kaya yung driver namin. <laughs> Hello, guys. Okay, oh. Left, left.
Left muna.
Yan, yan, yan. Okay.
Ah, akala hindi sa bakit.
Guys. <laughs>
Kasunod.
Bawal ka dun. Bawal ang bata. Hindi aabot yung paa mo.
Okay, relax lang ha. Oh. Okay ha. Saan ba kayo, ma'am? Saan po ba kayo? Block eleven?
Paradise.
Okay. <laughs> Oh, dandan na, dito tayo sa malilim. Yan. Oh, relax na tayo, guys. Oh, diba? Wow. Oh, di mo na kailangan mag, ano, magbagyo. <laughs> Alfred! Wow! Enjoy? Oh, tayo, tayo.
Locks. Ikutin natin yung pagano.
Galing ng driver namin, oh. Kaway, driver! Oh! <laughs> <laughs> Oh, ay, pakambyo-kambyo pa na naman, oo.
<laughs>
Sumasabay sa mga isda.
Guys, oh, sarap na nga dito. May mga isda raw dito eh.
Ayun oh.
Pwede mo pakainin yung mga isda eh.
Ayun o.
Tingnan natin.
Kaya lang.
Wow. Kaya lang, dandahan ha. Malumot.
Baka madulas.
Dulas. Grabe, di nalilinis tong lumot na to.
Hindi.
Hindi, kapag kain kasi ng ano yan.
Ay, oo. Uh, the rivers of Babylon.
Ng isda.
Na, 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 na. Swerte naman na nasa likod. Nakaupo lang.
Sarap buhay.
Sarap buhay. Di na ba?
Madam!
Oh, guys, kami nagpapadyak, oh. Yan, oh. Yeah, para umandar siya. Hmm. Oh, bilis ah.
Operate. Ibig sabihin mo, operator ka ng ganito, no?
Oh, dito tayo sa malilim. Yan. Naiinitan ako. Ah! Ay, doon tayo, Pedo. Doon tayo. Doon tayo sa kabila. Kaliwa, kaliwa. Right. Left, left, left.
Kaya may ano ba?
Okay. Okay. Oh. Relax na muna. Relax na. Oh, go.
Right. Sakto na.
Up, up, up.
Left ng konti.
Okay, guys. Up, iikot kami dito sa ano.
Neutral.
So,
Right ng konti. Ayan. Puta. <laughs>
oh, magaling na tong driver namin, ha. Oh, wala na pala dito tagusan.
Wala, pumuputay na yung ano.
Okay.
Guys, ang daming pasyalan dito. Grabe, ang sarap. Ang ganda dito sa ano, circle. Na, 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 na.
Bumper, oh. Hindi, bumper.
Ikutin natin, guys. Ang dami, ang dami pwedeng sakyan dito, guys. Kaya lang. Okay.
Sa sama kay mama. Hindi yata niya yung bilihan. Pala yung bilihan ng ticket.
Hindi, dito rin.
Dito? Doon yung ticket.
Pantay ba to? Parang ano, ah.
Ayan.
<laughs> Nakakatakot ah. Ooh!
Bakit para tumutunog? Uy! Uy! Grabe, uy! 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 <laughs> Oh, tigilan mo na. Ba't gumagalaw? <laughs>
Parang cinematic yung itsura.
Relax lang. Wow, ang ganda, no? Ang ganda ng view sa baba, oh. Oh, di ba, guys? Oh, kamay, kamay.
Gagawa ko to ng transitions.
Ba't ka na naka-view? Ang pangit ng view mo.
Wala lang.
Ito, oh. Ganda, oh. Wow, ang ganda, oh.
Kaya ako lang, ang bigat sa paa.
Ang ganda ng view.
Ito lang yung nagpipidal.
Oh, the rivers. Okay, di ba, guys? Kasi minsan masarap talaga mag-relax. Lawak, oh. Ah, pipidal namin para umandar. Oh! Nambabanggahin na sa likod. <laughs> Tapos kayo yung dalawa.
Sakit na ng legs ko.
Ano, isang round lang?
Hmm. Mahaba na to ah.
Kaya dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, mami. And the winner is... Ayan, tagal ni Alfred, ah. Saan kaya yun? Nawala na. Yun. Fed! Alfred! Iniwan na naman siya ng kuya niya. Ano? Edison, yung ka... Fed! Dandahan lang, ah.
Four. Five. Oh, galing ah. Six. Seven. Eight. Nine. Ay.
Wala na, wala na. Ako naman, ako naman. Oh.
May pag ganun pa, sayang di.
Yabang ang puti.
Hawakan mo doon sa ano. Para hindi siya mag-ano.
Three.
Para di mag-recoil.
Four. <laughs> Five.
Um, ano pa?
Six.
Six. Ah, umrizal mo sa maliit. <laughs> Seven.
Seven.
Oh. Shooter.
Eight.
Eight.
Yabang mo, sapakin kita eh.
Tapos sumablay yung last, oh. <laughs>
Wala sablay yan. Shooter ako eh.
Yan eh. One. Two. Matutok. <laughs>
Ilan na?
twenty-five na.
Fifteen.
Walang tao, wala pang mali.
Fifteen. Sixteen.
Oh.
Ikaw.
Ako na.
Sixteen. Seventeen. Eighteen.
Ay, meron pa?
Isa pa.
Wala na.
Nineteen.
Ha? Walang ano eh, walang stick eh, nasayang eh.
Napasubukan. <laughs>